Lakay, nandito naman ako, paalis na ako. Dito ko sa harap ng gate ng Whispering. Papasok pa lang ako. Oras na alas kwatro. Aga ko ngayon. Kasi kahapon maaga rin ako, umulan. Ang lakas ng ulan. Tapos baha pa. Kaya hindi, buti na lang nag-declare na walang pasok. Ngayon maliwalas oh. Maliwanag. Kaya lakay, papasok tayo alas kwatro. Madaling araw. Antay lang tayo ng tricycle. Hindi tayo ano. Mamaya pag nasa City Hall din ako, isasabi, i-ano ko rin. Ito, i-video ko rin. Sige din. Oh, ayan lakay, naglalakad tayo sa uh, Magallanes. Quarter to six, nandito na tayo sa Magallanes. Ayan, lakad na tayo. Tatawid lang tayo rito. Tapos, sakay tayo ng jeep papuntang Alabang naman. Takbo, <laughs> patawid tayo. Ayan, mamaya lakay. Nasa Alabang ako, bibidyo ulit ako. Okay. Ito yung araw-araw na nilalakad ko tuwing umaga. Uh, exercise na rin. Ito. Sa ilalim to ng tulay papuntang Pasay. Ito yung papuntang Alabang. Ito naman yung papuntang Maynila. Ayan. Tapos dito banda, pag, pag ganun, papuntang Pasay. Tatawid lang tayo rito. Tapos sasakay tayo ng jeep papuntang Alabang. Ito yung araw-araw na ginagawa ko. Exercise na rin. Tapos dyan, oh. Dito banda ang sakayan ng jeep. Ayan. Dito ang sakayan ng jeep.
Mag-aantay na lang tayo dito. Ito, may jeep na rito. Sakay na tayo. Ayun, no, Alabang Express. Sakay na tayo rito. Ito na, sakay tayo dito, Alabang Express. Ito na yung sa harap, sumakay. So, ayan lakay. Nakasakay na tayo ng jeep. Punta na tayo ng Alabang. Na pag nasa Alabang na ako. Medyo ulit. Eh, morning lakay. Nandito na ako sa City Hall. Ayan. Sa City Hall na ako. Paakyat na ako sa second floor. Mag-i-in lang ako. Ayan. <laughs> Oh, ayan. Nakita ko nagba-vlog daw ako. Ito, mag-i-in ako. Ang in ko six thirty-two umaga. So, ayan lakay. God bless. Ingat-ingat kayo lagi. Adjourn.